Kamakailan ay nagkasunod-sunod ang paghihiwalay ng mga kilalang celebrity couples at isa sa mga prominenteng dahilan ay ang betrayal o infidelity. Nakakasyak para sa marami kasi yung iba sa kanila ay bagong kasal pa lang at yung iba naman ay nagpakilig sa karamihan. Bagamat may sari-sarili silang dahilan, ito ay nagpapakita ng katotohanan na ang pagkasira ng relasyon ay banta sa kahit kaninong nasa relasyon. Kahit mayaman ka, pogi, maganda, edukado, bata, matanda o ano paman, ang mga iyan ay hindi garantiya na ang relasyon ay magiging matatag. Maaring malaking bagay sa ilan ang maging komportable sa buhay, pero hindi yan mag-e-exempt sa kanila sa posibilidad na magkahiwalayan. Ang pagtataksil ay hindi basta-basta nangyayari lang. Kadalasan, produkto ito ng mahabang proseso na kapag hindi mo napansin at naagapan ay magdadala ng panganib sa inyong relasyon. May mga taong may baon ng hindi tamang relasyon bago pa man pumasok sa buhay may asawa. Marahil inaasahan nila o ng kanilang asawa na magbabago sila pagkasal na. Pero ang kasal ay walang kapangyarihang bumago sa tao. Meron namang magtataksil dahil may mga unmet expectations, unresolved conflicts, at iba pang bagay na pwede naman sana maresolba ngunit hindi naging bukas at handa na ang mga isyong ito ay kaharapin at solusyonan. May mga pagtataksil dahil sa hindi napapangalagaan ang kalusugan ng kanilang relasyon. Yun bang kasal pero hindi namumuhay bilang tunay na mag-asawa? Kanya-kanya pa din at marahil makasarili pa sa maraming bagay. Sa Biblia ay makikita natin ang tala tungkol sa pagkakasala ni David. Alam mo kung paano nagsimula? O eto sinabi. Nang panahong pumupunta ang mga hari sa digmaan para makipaglaban, hindi sumama si David at nagpaiwan lang siya sa Jerusalem. Parang harmless, no? Pero yung maliit na bagay na yan ang unang hakbang na nagdala sa kanya sa malaking pagkakasala. Mahalaga ang kalusugan ng bawat marriage at hindi ito dapat pansinin lang kapag may problema na. Kailangan ng panahon, kailangan ng sakripisyo, accountability at kailangan din ng pagtitiwala. At higit sa lahat, ang patnubay ng Diyos upang ang relasyon ay magtagumpay. Kapag pinailalim mo ang iyong marriage sa Diyos at ginawa ang kani-kanyang responsibilidad, ang kalusugan ng inyong pagsasama ay mapapangalagaan at yan ay malaking bagay upang ang pagtataksil at paghihiwalayan ay maiwasan. Asa ka pa, ha?